Hi, good morning. Di ako sa ah, Bulacan. Ah, kamag-anak ng partner, partner ko. So di ako diri. Oh, ka musuod tay. Naa man ka diha ah. Ha?
Yari na ko.
Namahaw na ka. Namahaw na ka? Ah, si tatay.
Naraman ang bahay ko.
Si tatay ahong gi pangutana nga namahaw na bas tatay. Pila na may edad tay? Pila na may edad?
seventy-six na.
Ah, seventy-six. Taga dinhi ra ka tay. Taga dinhi ra ka.
Pero, muso.
Ana ra imong bahay diha ah? Ah. Taga dinhi ra des tatay di ay. Ay, uwan gud tay. Hangin-hangin ra ba oh, so didto ah. So didto ba sud?
Yari na ko.
Hangin-hangin ra ba oh. Oh, kauwan no na pod. Di mo sud si tatay kay gusto ra niya diri ah.
Away, uwan ni kay satan ni hangin na.
Ha?
Kining hangin na, dili makauwan.
Adi ni makauwan? Di na ni makauwan si Jack. Kaya na may paabot bagyo. Sung, hingaw, sungaw man eh, hingaw. O, sana hinungaw sa bagyo.
Kuan na ni, kanang badlong na ni siya.
Ah, badlong na ni si Jang kuan na ni.
Kining hangin na, satan.
Kumbaga pa pawa na ning bagyo ani.
Badlong na ni sa bagyo. Kining hangin na.
Aw. Kining hangina badlong na nig kuan ani no. Mao hindi nakauwan. Maadyon ta di na muuwan kay maglapok lagi itong agyanan. Ah, di ay. Oh, tatay diri ah.
Dili pa ni hangin na.
seventy-six years old na si Jack pero laski gyapon tatay. Oh, di ah naglingkod-lingkod si tatay.
Nana sa dili daw.
Oh, mao lagi tay.
Na naman dili.
Ha? Di na diri ah. Pag ana badlong na nang kanang hangin padong nang ari ah.
Satan.
Oh, satan oh na sila naaslay nga nakantigo sila mo kan ba. Og asa dapit ang hangin. Paghuros sa hangin kantigo jud sila. Parehas ang lolog lola nitong una kantigo, ha?
Palurang na ni sa bagyo. Lurang na ni sa bagyo.
Ah, lurang man is bagyo. Maadyo in town.
Muna ni siya gispanta.
Mao lagi. Ang ato kuan ra nga ni ato ah. Kanang hinungaw ra.
Ari gani ni hangin na ngari.
Oh.
Ah. Basta kay kutok-kutok ko panggupo na tumbay.
Kana mo nay kusog kaadyo. Ah. Pag ari diri ah og ngari mo nay panggub-on nga atong bay. Kani nganhi ana.
Ngari. Kana badlong na na.
Ah, mao na ni badlong na dai ni siya. Ah, di ka istorya sa tatay <laughs> diri ah. Okay, bawas tatay sa kuan. So tay, welcome ka sa akong vlog tay.
Palinaw na ni bagyo.
Di ka wa kasabot sa tatay, wa kay unsay i-vlog ani. Oh. So di amis tatay diri. So okay guys. Nangutan nakakuha na kay baw na ko ani nga ni day.
Di na taka di na takakita kuwa na ni.
Di nakakita uwan?
Mga ara ni siya dagom-dagom.
Ah. So guys, okay, thank you for watching guys. Mm, continue.
Grabe oy.
O kana bang lubi ba tay ba? Hadlok naman ang bay og imong bay duol lubi.
Nako, delikado ni ini sana panahon na.
Ang manok ko dito nang oh, nangambak.
Nangambak? Oh.
Naay timpo.
Nay timpo, nay kuan jud, nay timailhan tay no nga ingana. So ingana jud oh. Kay baw sila.
Naay timpo kay nangambak ko manok.
Mm. So kanti
Dili ko mga manok ko.
kanti jud sila nga say mahitabo na ay kuan ba?
Abot na nga. Kulyada.
Oh, kolyada na ay ingana ba? Kay baw sila. Ngay ngani mga idaron.
Basta manok sa tumpangan mo ambak.
Kinsay ngani mo tay?
Sabot kung lain na timpo.
Kinsay ngani mo?
Camilo
Ay, Camilo Abinoha.
Abinuha. Hmm.
Ah, Camilo Abinoha. So taga dinhi gud ka, Bulacan jud ka.
Kananggay ko.
Ah, Kananggay ka? Ah, nga ano naanhi man ka dinhi ah?
Misis.
Ay, mong misis taga dinhi. Kana, misis nimo? Igagaw, igagaw pud sa akong
Ang gagaw di nanay ni siya nanay magtagsa.
Oh, ah. Oh, di igagaw sila magtagsa.
Hmm.
Oh.
Kami po nanay ni sa magtagisa.
Ah, mao di ay Kananggay.
Kay ang iyang nanay, ug ahong nanay, mag-agaw magtagsa.
Mm. Mm. Ah.
Magtagurhan nami.
So Camilo, si Tatay Camilo Abinoha. Uh, diyan na just Bulacan. Nagpuyo kay na, ang iyang asawa taga dinhi sa Bulacan.
Kananggay man ko.
Oh, taga Kaanggay siya gikan. Pero asawag taga Bulacan dinhi na siya puyo.